Ito po, ayon sa COA reports, hindi naman daw 19 days. Sa loob daw ng 11 days lang ginastos yung confidentialfunds na yon na 125 million ng Office of the Vice President noong nakaraang taon. At alam nyo ang nakakatawa dito, etong si Quimbo po, kuno, ay nagulat. Nagulat, nagulantang daw siya nung malaman niya na 11 days lang ginastos. Sa tingin ko, una pa lang, hindi niya na kayang i-justify. Hindi na niya kaya yung mga palusot niya. Kaya ayon, nakakita ng tiyempo ngayon na kuno siya ay nagulat din at nadismaya nga na 11 days lang pala. Bakit? Yung 19 days po ba hindi yun nakakagulat? 'Di ba? Katindi na itong mga katulad ni Quimbo talaga. Dapat una pa lang nagulat ka na eh, doon sa 19-day period na paggastos lang ng 125 million. Na kung ikukumpara natin, yung 125 million na yan, yan po ay 11 to 12 years na confidential fund ng Philippine Coast Guard. Napakalayo kung titignan. So yung sinasabi niya na bigla or nagulat siya dahil 11 days lang pala, abay talaga lang, hindi ka nagulat doon sa 19 days? Pati syempre doon sa process kung paano napunta sa OVP yung 125 million na yon na wala naman sa budget talaga ng OVP in 2022, ang confidential fund. Hindi ka rin nagulat doon? Tapos ngayon ka lang nagulat? Ano ba? Hindi po ba kayo nagkakape? Hindi kayo magugulatin? O sadyang kayo po ay isa sa mga nagmamaang-maangan na naandyan sa pwesto? Ay nakakahiya po kayo. Okay. Tuloy-tuloy pa din ang usapin kaugnay ng 2024 national budget sa plenaryo ng House of Representatives. Samantala, pinagpapaliwanag naman ng COA ang OVP kung paano ginamit ng opisina ang 125 million confidentialfunds noong 2022. At meron tayong naririnig, meron tayong nakikita online na kuno nga ay may mga kung anong inabot sa mga ASEC. Matindi. Grabe no? Yung kung iisipin nyo, etong mga politiko, etong mga nasa pwesto, talagang ganun kayo kagahaman. Di ba? Wala kayong malasakit ni katiting man lang para sa ating bansa at sa ating mga kababayan. Pansarili nyo lang talagang iniisip nyo. Tapos yung mga katulad ni Quimbo, ang lakas ng loob. Di ba? Ang lakas ng loob na maghanap ng kung anong lusot. Eh, ayan, sa tingin mo hindi ka papalagan, sa tingin mo wala kayong mga kababayan na nag-iisip ng tama. Natural meron at makikita at mahalata kayo sa inyong mga kabulastugan. So ayan, bistado.
Grabe, no? Ito pa, meron dito ang isang article ang ABS-CBN admitting she was surprised, ito yon, by reports that the Office of the Vice President spent its 125 million confidentialfunds in a matter of 19 days in December 2022. Yun pala, it was spent in a span of 11 days lang daw as per COA reports. Nakakagulat. Sa tingin ko, mas nakakagulat na ngayon lang kayo nagulat, Stella Quimbo.